Number five, makatilaw ako sa pagkaon.
Sir, naa na sila Uncle Balot ug si Kalay ang nanibat.
Agoy, Ginoo ko! Ay, Ginoo ko, pasaway man ni kaayo nga mga... Ayaw, ayaw pag... Ayaw pag... Talikod ka lang. Asa mo gikan intawon? Uy, nag-pretest ra ba mi? Nag-discuss na lang mi. Sus, ikaw balot, kanang imo kan. Perminti ra ba gyud ko nimo tagaan og zero? Ikaw Kalay, sige na kag binuang. Unya, di ba ko sa akong klase? Ayaw sa, kay istorya sa ko. Ay, Ginoo ko, Lord. Maupay mga tabangunon, maupay mga alanganin, magsibat-sibat, di mananghid.
Nangagad, sir. Oh. Sir, sumo mo ni mama, sir, palabas, sir. Nya kigagan mo ko ani, sir. Ano na mo rambutan sir sa silingan silingan, sir.
Ay, nangagan sa kuha. Dili ako.
Ingon ka nga na dito ko na yung mga rambutan dito ko kay namunga ko.
Ah, ano man kalusunsi na.
Mao lagi na, magtinukluray lagi dayon. Asa man ang rambutan?
Wala rambutan, sir, pero naman may dala bugas, sir, para sa imo, sir.
Dahil bugas diay?
Nagdala may bugas. Lay, pa pa na mo pa bugas lay.
Ay, hala ka, oy. Hala na, ate ay bugas diay. Hala! Hala, uy, di- aray ko!
Kaya, kaya, sir.
Kalay, murag inaw sa... Hala. Ay, basi inyo lang kinuha ba?
Hindi, sir, amo ni giyak pa rin kamo, di ba? Nakuha ta dito, nagpaanadlaw taglampas niyang ibayad sa ato.
Mga...
Ate pwede ko, sir, para sa mga bata, sir.
Ay, hala, uy, kabuutan po diay ninyo. Di. Nagunahuna gyud ay mo sa inyong mga classmate, Uncle Balot o Kalay.
Hindi, sir, kay mm, kay kami man ang naka-sideline ng trabaho itong Domingo, sir.
Ay, hala ka.
Nangguna man mi, sir, nangguna.
Hala ka mo diay mga bata.
Ripani lang, sir.
Hmm?
Ripani, may ripani.
<laughs> Repanan, oh, si,
Ay, no, para tayo, grado, mantap.
Dili, nagpalit.
si Benji hanta ka ani.
Nag, nagpalit ko bulo.
Na kay bulo.
Nagpalit ko bulo kay ako, ano.
Ayun na, ako na ito, wala ito.
<laughs> Hala, uy, mo po diay nga ni si ba. Ay, Ginoo ko, Lord.
Siya ako kapira na musibat na musibat mi otro.
Dili mo sibat otro.
Si Kalay,
<laughs> Ikaw gayud Kalay ha, pasaway jud ka ha.
mo nang
Pasaway jud ka. Ay, Ginoo ko, Lord. Humuko na akong kasing-kasing ani ba? Oh, sige, pasayloon ta mo kay naamoy da para sa asa daw ini sa inyong mga classmates?
sa mga classmates, sir, para matao na sa mga classmates, sir. Nya, parisan man mo nag-Jollibee, sir, no, di ba? Palitan man yung mga bata.
Siyempre, apil gyud mo sa Jollibee ani karon, di ba? Ay, uy, basing ay Ginoo ko, Lord.
Dili lagi na minatik dili yun, sir.
Bantay sa paniin nyo dahil, uy, Ginoo ko, grabe, gikumot akong kasing-kasing balot, Kalay.
Ab, abi man, abi man ako gusto ko ka, sir.
Wala na, sir.
Wala na ko nasuko kay, hala, uy, mao ba, nangingkamot diay mo diay.
Okay.
Sige.
Naubra mo ang kwarta, sir, kahit ako papel ba?
Ay, hala, uy, kabuutan ani nga mga bata, bata pa kaayo, pero murag mga tiguang na na <laughs> Ay, pero bitaw, sige.
<laughs> Tiguan nag mga na.
Kay nagdala man mo bugas, exempted na mo sa pre-test.
Yeah.
<laughs> Unya, yes, plus ten sa performance task.
Karon ko ka thirty. Ay, magdala naman may bugas sir. Puro na yung bugas silingan.
O mag magkana may bugas. Otro. Pero manibat may otro.
Ay, dili na na siya.
Pili na lagi ito kay.
Si Kalay,
Gabi ni kadautan. Taas na kayo dito ba?
wala ni plus ten si Kalay. <laughs> Uy, salamat. O, sige na.
Nya kay seventy-four man to
Wala!
Wala na, ninety na one hundred.
Wala!
Ingko.
Salamat, sir!
Oo, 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 oo. Salamat.
Asay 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 sa sir.
Minus. <laughs>